Diyan na ang among nakuha nga barol. Thank you kaayo sa imo, madam. Lami ni siya, oy. Maka, makakarami tayo ng kanin nito. Siyempre, magpiprito lang tayo ng isa kasi wala akong ulam ngayon. Unya, natay suka na may sili. Lami jud ang atong panihapon ron. Wow. Yun, naa pod tay coffee stick. Medyo mamantika, nakalimutan ko pala na isawsaw ko pala to sa ano, prinito. Mangaon ta, natay bulad, naa pod tay suka nga naay sili. And with coffee. Coffee's life. Sawsaw nato diri. Wow. Thank you han imo pa barol, madam. Ang sarap talaga ng bulad. Mapapakamay ka talaga pag masarap yung ulam, no? Ang bilis ng kamay, ah. Nawala agad yung buntot.